Hi, sir. Good afternoon po. This is Isaac calling from Lalamove.
Pick up niyo, ma'am.
Ay, saan to? Sino to?
Lalamove, ma'am. Papasita po.
Saan papunta?
Kapasita po, ma'am.
Ano, ito ba yung pagbigay? Radiator lang. Oh, no!
Radiator, ma'am. Maliit lang yan, maliit lang. Hmm.
Ah, kasya sa lalabas? Ah, kasya daw sa lalabas daw.
Radiator yan, ma'am. Sige, check ko na lang, ma'am. Tignan ko po.
Oh, tignan mo na lang.
Okay. You. Pangalawang cancel ngayong araw. <laughs> At ito na naman ang pangatlo. <laughs> Magpapangatlong cancel tayo ah. Rate na rate tayo ngayon ng hayop na customer na to ah. Leonard, ano to? F R D Mas. F R D, ito yata yan, Corporation. Ito, ito, ito. Boss, Lalamove, ano papadala, sir?
Yan lang sir, sa harapan.
Dito sa harap.
Harapan ng X J.
Okay. Saan yung ano, papadala, sir?
Sir?
Saan ang ipapadala?
Ewan ko lang sir, pasok ka na lang dito mamaya.
Excuse me po, Lalamove po. Ano sir, papadala?
Pagbinta, sabi mo wala kang stock. Eh, magkano lang yung tutubuin mo? Di ba?
Patong mo sa Lalamove.
Oo nga, kaya nga pag hindi natin kaya yung presyo, huwag mong pilitin kasi tayong mahirap.
Hmm. Tawagan ko lang yung customer kung kaya niya. Pagka ano, baka paano ko kasi.
Eh paano kung meron na naman tayong bibili na C O D, mas malaki yung kikitain.
Baka di maganda pagka ganyan ka lang.
Pag wala na tayong pambayad, paano gagawin?
Four six nine.
Sayang naman yung binayad natin.
Alat na naman. Ay! Hello, sir? Hello po. Ah, Lalamove, sir.
Ay, ah.
Oo, sir. Kaya niyo bang dagdagan, sir? Kahit na no, mga gawin yung ano, sir? Kahit
Magkano ba yung, ano, one hundred thirty kuya?
one thirty-six, sir.
Paano maging three hundred yan?
Mahaba kasi, sir, eh. Malaki. Kahit mga two fifty, sir. Palag na ako dyan, sir. Hindi ko na kasi masasabayan yan, eh.
Kaya ko yan, masyado na malayo yung rate mo eh.
Oh, ma ma malayo rin kasi rin si sir. Galing pa tong Parañaque, eh.
Ah, ngayon na, ngayon na ako makapagbayad ng ganyan kalaki ang dagdag mo.
Galing dito sa... Oo, sir, eh. Lugi kasi pagka ano, eh. Laki rin kasi, eh.
Hmm, medyo, ano eh, medyo mataas.
Magkano ba kaya niyo, sir? Pagka mababa kasi pagka ano, pasita pa to, eh, oh.
Eh, akin lang naman eh, yung rate niyo eh. Yun ang rate ni Lalamove.
Oo, sir. Lugi.
Kung ano, kung ganyan kataas, pick upin ko na lang yan. Ganun din kataas ang rate mo.
Hmm, sige, sir. Kung, ka, kung ano, sir, cancel na lang din natin, sir. Laki rin, eh. Baka,
Sige, cancel mo na lang. Sige, cancel mo na lang.
oh, cancel nyo na lang, sir.
Sige, sige, okay.
Pa-note na lang din, sir, para ano sa drive, sa mga rider, alam nila. Another cancel ulit. Ay, naka. I-picturean ko lang. Ayun na.
Sir, picture lang.
Okay na?
Hindi, ayaw pumayag ng ad eh.
Okay.
Kuripot eh.
Ano?
Kuripot. Lugi yan, puta. one thirty-six.
Cancel. Cancel mo.
<laughs> Siya na daw magkakaso. one thirty-six lang eh.
Magkano ba charge?
Sabi ko kahit two fifty, gawin niya eh.
Ah, hindi, magkano ba dapat?
one thirty-six lang eh. one twenty lang mapupunta sa amin dun eh. Ay, one hundred lang mapupunta sa amin dun eh. Punta pa Pasita.
San Pedro yun, no?
Oo. Wala eh. Kuripot eh. Olats eh. Hindi kayo na lang kumita. Maganda ba? Yan na. Wala tayong booking. Puta, puro. Puro olats. Hmm, sabi na eh. Isa na namang kuripot din eh. Wala na, hindi na kumita. Mag-grab na lang nga tayo. Uwi na tayo. Puro perwisyo itong mga customer nila Lalamove. Puro sayang lang sa effort. No, nag ano, nine fifty-seven, nine fifty-seven. Ito yata yun eh. Tangina, wala yung ano, tikal ng mukha ang puta. Nag-report pa eh. Gago puta, nireport ka pa. Yun oh. Eto naman oh, pagkain ang papadala, nireport ka pa, nag-cancel. Hello po.
Hi, sir. Good afternoon po. This is Isaac calling from Lalo. Sa may Parañaque, papunta ng San Pedro Laguna. Are we all tayo, sir?
Opo. Eh, malaki po yung papadala nyo. Malaki pa sa bag namin eh. Ang laki-laki na ipapadala niya. Di ba? Dapat, bawal nga yan kung tutuusin eh. Alam naman nila, may rules naman na nakalagay sa bag lang, di ba? Oh.